Yung presyo, bagsak na naman, 8.
Paano na naman kami, yung mga gastusin namin at saka yung mga taong tumulong sa amin sa pagtatanim po.
Problemado na naman ang magkapatid na magsasakang sina Ernesto at Sonia sa Santa Ilocos Sur. Si Sonia ngayon lang daw ulit nakapagtanim ng lasona o sibuyas Tagalog matapos magkasakit ang kanyang asawa. Nabarat din daw kasi sila noon kaya nawalan sila ng ganang magtanim. Pero tila bigo na naman sila ngayon.
Umasa naman kami na bumili kami ng 80 ang isang kilo. Eh, paano na yun? Ngayon, 8 pesos lang po ang isang kilo. Paano na?
Sinusubukan ng mga magsasaka rito na mabawi man lang daw sana kahit ang kanilang pinuhunan sa ani nilang lasona o sibuyas Tagalog. Kaso na ibibenta nila ito sa presyo na lang na 6 hanggang 8 pesos kada kilo. Higit na malayo yan sa hindi raw sana bababa sa 20 pesos. Wala rin daw napala si Ernesto nang nakiusap na taasan kahit konti ng mga trader ang kanilang presyo.
Kasi ay sabi ng mga traders, ang dami ng lasona. Kahit magmakaawa ka ma'am, yun lang ang presyo.
Sila. Wala silang magagawa kung hindi nila ibibigay ng 8, hindi naman kami bibili. Ayun lang naman ang kaya.
Mula sa 8 pesos kada kilo na farm gate price, 25 pesos na raw ibinibenta ng trader na si Arceli ang lasona. Marami rin daw kasi silang gastusin, 3 pesos na agad sa paglilinis pa lang ng sibuyas.
Kita kami, 3 piso, 4 na piso natitira sa amin.
Negosyante ba? Eh, mas marami pang tubo sa presyo namin.
Sinuspinde ng Agriculture Department ang pag-aangkat ng sibuyas dahil sa dami ng local supply at sa pagpasok din ng halos 100 tons ng imported onions nitong mga nakaraang linggo. Epektibo ito hanggang Mayo, pero posible raw palawigin hanggang Hulyo, depende kung di magkakaproblema sa supply dahil sa El Nino. Sa Nueva Ecija, kung saan maraming sibuyas, may naibibenta raw sa 20 pesos na lang kada kilo. Inatake pa ng harabas o army worms ang halos 7 ektarya ng mga ani roon, gayon din sa Tarlac. Kaya naman pinaigting din daw ng DA ang pamamahagi ng tulong, kabilang ang mga binhi at cold storage. Ang grupong Rural Rising Philippines naman, namili ng tone-toneladang gulay sa Ilocos Sur ng mas mataas sa farm gate prices at ibebenta rin daw ng mas mura sa mga consumer.
Mantakin mo yon. Napakalaki namang disservice sa magsasaka ang presyong ganon. Nakakainsulto kung iisipin.
Panawagan nina Ernesto at Sonia, umaksyon sana ang gobyerno para maibenta nila sa tamang presyo ang dugot pawis nilang itinatanim.
Kung pwede lang sana ma'am, may Tumulong ang gobyerno sa pagbebenta ng mga pananim namin.
Aba, pwede na sa 20 pesos. Yan, balahibo ko tumaas na sa narinig kong presyong yan. Kasi yan ko talaga may babalik yung, Diyos ko, gastusin.
Currie Cator, CNN Philippines.